Sa iyong katawan, na may cancer ay bawal muna ang maging masayang masaya dahil isa yun sa magpapahina ng katawan, at magpapalakas naman ng cancer na naninira ng katawan, pag humina ang resistensya, kaya okay na ang masaya ang mukha at walang pakumpas-kumpas at pagtawa ng malakas. Bawal din sa iyo ang maglakad-lakad. Ngayong araw mas mainam ang laging nakaupo, na nakakapanood ng masaya sa T V, pero huwag hahawak ng remote control, at ibang gadget dahil lalakas ang cancer cell, na nagpapahina sa katawan. Sa ulam ay bawal ang mga hotdog at delatang pagkain, bawal din ang isda, ngayong araw dahil sila ay aayon sa cancer cell kung ikaw ay makakakain. Mas okay pa ang karne ng manok, na ibabad muna sa asukal at asin kahit mga dalawampung minuto bago lutuin, pwedeng ilaga lang, o prito sa canola oil para magbibigay ng lakas sa mga good cell. Okay naman sa inumin ang orange juice o soya milk na may choco. Sa merienda ay mainam sa iyo ay nilagang mani o nilagang kamoteng kahoy. Lahat ay sa araw ang kain at pag-inom para mas mapalakas ang katawan, pwedeng rin sa gabi kainin, magbibigay din ng pagkabusog lang. At huwag ka basta tatayo ng mabilis, dahan-dahan lang, at huwag magsasalita ng magsasalita muna ngayong araw para hindi humina ang resistensya. Mga guide na kung gusto ninyong gawin, ay makakatulong sa kalusugan, dahil mga pahiwatig yan ng kalikasan, para sa tao na may sakit ayon sa gabay ng liwanag ng buwan.